Kailangan mo sa sementohan to, no?
<laughs> Malabo yan.
<laughs>
Hindi kaya sementohan to. Kasi pag nagulan to, tutubigin na naman to eh.
Hmm.
To, bunto, may tubig to. Dagat yan eh, papasok ang tubig dagat dito. Ang kawawa yung mga nandiyan sa bundok kasi hirap sila kumuha ng tubig.
Tubig.
Oh, layo na nila oh. Dapat habulin ni Pastor Ian. Didikit ko nga si Pastor Ian para umabante ng gusto. Yun, paikot dun. Mas matindi to kaysa doon sa uh, mga dumagat. Kasi sa dumagat may karsada. <laughs> Yung bundok may karsada. Tapos tubig, ilog. Karsada uli.
Hmm.
Ahon mo ng karsada, bundok. I- kahit bundok siya, may karsada eh. Pagbaba mo, ilog uli. Eto, wala ka talagang karsada.
Yung mga ano, pag bumaba sa kabila dumadaan, no?
Hmm. O, do, pag walang baha, doon sa kabila. Eh, matubig na daw doon, sabi nung, ano.
Bakit nandun sila?
Hmm. Wah.
Andun po sila, oh.
Yun sila, oh.
Tawagan mo si Pastor Ian. Pastor, iba yung sinusundan mo.
Uy, sila, oh.
Hindi.
Uy, bakit ganun?
Tawagan mo, bilis. Iba yung sinundan nila.
Ako, mga tawagan. Busy pa.
Tawagan mo. Si Pastor Ian, tawagan mo, wag si Nikki.
Hindi kasi, lalim siya eh. Oh, malalim.
Wow!
Hello? Iba, iba yung sinusundan nyo. Ah, sige.
Ang namin yan, truck.
Kaya pwede pa natin kasama, ma'am.
Kaya pala naglima eh.
Yun sila. Yun, hintayin natin sila.
Oo.
Kala ko, kala ko ayaw ni Pastor Jing, you know. Yan sila, yan sila.
Andiyan na?
Ah, yan. Yun naman, di naman naghihintay mga yun.
Nasa sila? Oh, lalim oh. Buhangin oh.